Kaibigan, huwag ka muna mag-umpisa ng negosyo hanggat hindi mo pa napapanood ang video na ito kasi baka yung ilang taong ipon mo sa abroad, isang maling desisyon lang, ubos agad. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 9 na maling ginagawa ng mga OFW kapag sila ay nagsimula ng negosyo at nagiging dahilan kung bakit yung pangarap na come home for good ay nauuwi sa balik abroad o mas malala, ubos ipon. At yung number 3 reason sa ating video, madalas ginagawa ng mababait na OFW. Pero siya rin ang hindi aakalain na umuubos sa kapital mo sa negosyo. Number 1, pinagkatiwala ang negosyo sa maling tao o sa walang experience. Maraming OFW ang nagiging absentee entrepreneur. Ikaw ang naglabas ng pera, pero iba ang nagpapatakbo ng negosyo. Madalas kapamilya, kamag-anak o kaibigan pa. Kasi nga may tiwala ka na ima-manage nila ng maayos ang pera at negosyo mo. Buo ang tiwala mo sa kanila eh. Pero kaibigan, hindi ibig sabihin na mapagkakatiwalaan niyang tao na yan ay kaya na nilang magpatakbo ng negosyo. Kung walang training o experience sa business, para mo na ring iniwan ang kotse na walang preno sa maling driver. Habang ikaw, 12 oras kada araw nagtatrabaho abroad, lahat na ng overtime kinuha mo na para lang magkaroon ng kapital para sa negosyo. At umaasa ka na lumalago ang tindahan o mini grocery mo sa Pinas. Pero dahil wala ka nga sa Pilipinas, hindi mo nababantayan kung saan napupunta yung pera sa negosyo. Ginagamit ba ng tama? Ginamit ba yung kapital to buy inventory for the business? Meron bang ginagawang bookkeeping para matrack lahat ng labas at pasok ng pera? And unfortunately, most of the time, ubos puhunan at sira pa ang relasyon mo sa taong pinagkatiwalaan mo. Kaya kung magtitiwala ka sa isang tao, siguraduhin may business know-how siya. At kung wala, maglaan ng oras at resources para turuan na pagkakatiwalaan mo so you can prepare your business for success. Hindi yung dahil may pera ka, ininvest mo sa business and you will expect na lalago na ang pera mo. Alalahanin, sa negosyo, hindi sapat na may pera ka lang. Kailangan mo rin ng tamang pamamalakad at kaalaman para magtagumpay. Number 2, walang market research. Isa sa pinakamalaking kasalanan sa negosyo ay ang sumabak ng walang market research. Marami ang basta na lang magbubukas ng negosyo dahil trending o dahil may nakita silang kumikita sa ibang lugar, pero hindi pare-pareho ang market. Example, si Ate Nelly, OFW sa Hong Kong, nagpadala ng 300,000 para magbukas ng milk tea shop sa baryo nila. Maganda ang logo, sosyal ang cups, pero may 3 milk tea shops na pala sa paligid. At isa sa kanila ay 5 years nang established. Wala pang 4 months ang kanyang negosyo, sarado na. Market research means alamin kung may demand pa sa lugar, ilan ang kakompetensya, at ano ang magiging edge o advantage mo.
Kumbaga sa ligawan, hindi porke type mo siya, type ka rin niya. Business is not just about what you want to sell. It's about what the market actually needs and is willing to pay for. Number 3, pabait syndrome. Lahat libre. Ito ang silent killer ng negosyo ng maraming OFW. Dahil gusto mong makatulong, libre ang paninda sa pamilya, kapitbahay at tropa. Oo, maganda ang intensyon, pero sa negosyo, may limitasyon dapat. Eto si Mang Rolly, nakilala kong OFW galing Qatar, nag-franchise ng bakery. Sa unang buwan, malakas ang benta. Pero nung umuwi siya, halos kalahati ng ginagawang pandesal araw-araw, libre na lang at binibigay sa mga kakilala. Ang ending, hindi na siya makabayad sa supplier at tuluyang nalugi ang bakery. Kaibigan, walang masama sa pagtulong. Pero dapat may hiwalay na budget kung gusto mo mang tumulong sa iba at siguraduhin na hindi naaapektuhan ang puhunan ng negosyo mo. Kung yung inventory ng negosyo ang gagamitin mo sa pamimigay, unti-unti nitong uubusin ang kapital mo. Tandaan, kapag bagsak ang negosyo, wala ka nang maipapamigay. Kaya klaruhin sa lahat, negosyo ito, hindi charity. At kung may libre man, special occasion lang, hindi araw-araw. Number 4, overfunding without a plan. Minsan dahil excited, all in agad sa kapital. Kumpleto gamit, maganda ang signage, may aircon pa. Pero walang malinaw na business plan. Si Ate Grace from Hong Kong nag-invest ng 1 million pesos sa mini grocery. Kumpleto shelves, sosyal ang ilaw, pero walang marketing plan, walang supplier contracts at walang price strategy. Maganda lang sa Facebook post, pero sa accounting, panay red ang balance sheet. Overfunding without a plan means naglalabas ka ng malaking pera kahit hindi mo pa alam kung paano ito kikita. Para kang nagluluto ng adobo nang sabay-sabay ibinuhos lahat ng ingredients kahit di mo pa natitikman kung tama ang timpla. Start small, test the waters, at mag-expand lang pag proven na ang system mo. Mas maganda yung paunti-unti pero sustainable kaysa isang baksakan tapos sablay. Number 5, walang separation ng business at personal money. Isa sa pinaka-common at pinaka-delikado, hindi paghihiwalay ng business money at personal money. Kapag kumita ang negosyo, withdraw agad para bumili ng bagong appliances, cellphone o panggastos sa gala. Ang ending, wala nang pambili ng paninda o pambayad sa empleyado. Ito perfect example, may OFW na nagpatayo ng karinderya. Ang daily income dapat pambayad sa ingredients at sweldo ng staff, pero nauubos sa personal gastos sa pamilya. After ilang buwan, wala nang stock at napilitang magsara. If you really want to start a business, eto gawin mo. Dapat ang negosyo may sarili itong pondo, sariling bank account kung saan ilalagay ang income and for expenses, at may sarili ding budget.
Kahit maliit pa lang ang kita, dapat may sistema para malinaw kung magkano ang tubo at saan napupunta. Hindi ATM machine ang business at panay lang withdraw mo. Kailangan mo itong alagaan at palakihin para lumago. Number 6, lack of business know-how. Magaling ka sa trabaho mo sa abroad. Yung picture mo nasa entrance ng office nyo at nakalagay na Best Employee of the Year. Marami sa ating mga OFW ang magagaling na nurse, engineer, technician. Pero alalahanin natin na iba ang skills na kailangan sa usapang business. Business requires knowledge in operations, marketing, accounting, sales at customer service. Hindi sapat na nakita mo lang sa ibang tao o napanood sa YouTube. Eto nga si June galing Dubai. Mahilig magluto kaya nagbukas ng restaurant. Magaling siya sa pagluto ng pagkain, pero walang alam sa inventory management o cost control. After ilang buwan, lugi kahit maraming customers kasi hindi nababantayan ang gastos. Bago ka maglabas ng malaking pera, mag-invest muna sa kaalaman. Maraming free resources online, seminars at training para sa aspiring entrepreneurs. Isa pang better way to learn is to ask. Tanungin mo yung mga negosyante, ano bang ginawa nila to be successful? Ano ang mga pagkakamali nila na dapat mong iwasan? And believe me kaibigan, yung mga successful entrepreneurs, they are willing to share their experiences sa pagninegosyo, which is priceless para sa tulad mong aspiring entrepreneur. Ang business ay hindi hula-hula, dapat pinag-aaralan at pinaghahandaan. Number 7, over-romanticizing the come home for good dream. Natural lang sa OFW na mangarap makauwi for good, pero mali na gawing escape plan ng business para makauwi na ng Pilipinas. Take note, it's a fact na maraming businesses ang nagsasarado after few years of operating. May nakilala akong OFW, nag-franchise ng water refilling station para makauwi na raw for good. Wala pang isang taon, lugi at balik abroad ulit. Pero this time, may utang na siya dahil sa pagkalugi sa negosyo. Ang problema sa over-romanticizing ay ginagamit mo ang negosyo bilang ticket out kahit hindi pa ito proven. Akala mo less stress, pero kapag pumalya, mas matindi ang stress na idudulot nito. Kaya dapat gradual at well-planned ang transition mula OFW life to entrepreneurship. Hindi porke may negosyo ka na, ready ka nang umuwi. Siguraduhin muna na stable, kumikita at may emergency fund bago ka mag-decide. Business is not magic, it's a huge responsibility. Number 8, pressure from family and friends. Minsan, hindi ikaw ang nag-decide mag-business, kundi ang pamilya at mga kaibigan mo. Madalas maririnig, "Para makauwi ka na, bro."
"Kaya mo na yan, nasa abroad ka naman." Dahil sa guilt o utang na loob, pumapasok ka sa negosyo na hindi mo pinag-aralan. Kung ikaw magbubukas ng mini grocery dahil sabi ng mga kamag-anak mo, tutulungan ka raw nila mag-manage. After 6 months, wala nang kita at pati relasyon sa pamilya o kamag-anak apektado. Kaibigan, hindi pwedeng base lang sa pagpipilit ng pamilya o kakilala mo ang business decision mo. Entrepreneurship requires objectivity, hindi emosyon. Tandaan, ikaw ang magbabayad kapag pumalya, hindi sila. Kaya dapat ikaw din ang may final say kung kailan, paano at anong klase ng negosyo ang sisimulan mo. Number 9, starting with the wrong mindset. Marami ang naniniwala na ang negosyo ang instant solution sa lahat ng problema sa pera. Pero most small businesses don't last beyond 3 years. Kung ilalagay mo lahat ng ipon at retirement fund sa isang venture lang, isang palya lang, ubos lahat. Yung pinsan kong OFW, nagbenta ng property para pondohan ang bigasan niya. Akala niya guaranteed income. Ayun, nalugi. Wala na siyang fallback. Kapag magnenegosyo, hindi dapat gambling mentality. Hindi ito laro tulad ng in-between na mag-o-all in ka. Start small, test the waters, grow gradually. Bago sumabak, siguraduhin na may emergency fund, zero ang iyong utang and may plan B kung sakaling malugi. Kaya kung OFW ka at balak mong magnegosyo, tandaan, hindi sapat ang puso at puhunan lang. Kailangan ng plano, kaalaman at disiplina para hindi masayang ang ilang taong pawis at pagod mo sa abroad. Ang negosyo pwedeng maging blessing o pwedeng maging bangungot. Nasa tamang paghahanda at desisyon yan. At syempre, bago tayo magtapos, gusto ko ring marinig ang sagot mo, kabayan. Kung may hawak ka ngayong kapital, anong negosyo ang sisimulan mo?